Mga idol, welcome back to my channel. Andito naman po tayo at mag-share naman po tayo ng konting kaalaman tungkol dito sa ating binuong gate. Huwag niyo rin po sana kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po sa pag-angat. Maraming maraming salamat po. Yan po, samahan niyo po ako. Let's go! Mga idol, welcome back to my channel. Andito naman po tayo at mag-update po tayo dito sa ating ginagawang fence gate. Ito po yung ating ginagawang fence gate, 1x2 na tubular. Bago ang lalagay natin dyan sa loob yan, 1x1. Yan. Ito na po yung magiging frame ng ating gate, fence gate. Ayan po yung ating bali ipinasok lang natin dito ng konti. Kasi ang purpose para malapit sa pagre-reading ng Meralco, kasi pag walang tao, maabot na nila galing sa gate, makikita na. Yan yung purpose niya. Yan. Kaya hindi natin nilagay dun sa pinakalabas. Nilagay natin dito sa medyo loob. Tapos assemble naman tayo ng ito. Itong ina-assemble natin na to, gagawin natin niya na ayan mismo yung gate niya. Ito naman pinaka-frame nito 2x2. Para mas matibay siya. Ayan, itayo na natin. Ito, inano lang natin dyan. Hinanap natin yung bakal dito sa loob. Yan, bago winilding natin yung horizontal na bakal niya. Yan, para mas matibay siya. Ito po yung ating ginagawang fence gate na para sa na gate. Ganyan lang po yung design niya. Yan. Yan, ito na po. Ito po yung buo ng ating isang gate na ginawa. Yan. Yan na po siya. Yan. May kunting ano lang din sa ilalim para hindi siya plain. Kaya naglagay tayo ng ganyan. Ito, ganoon din ang gagawin natin ito. Ayan, binubuo na natin.
Mga idol, ito na po yung ating ginawang gate. Tapos na po natin. Simpleng design lang po yan ng gate na ano. Ayan, ganyan lang po yung design na ginawa natin na gate. Pantay na pantay po tayo dyan. Hanggang doon. Ayan po dapat ang magandang ano, laging level na level yung ano, saka nasa eskwela po tayo para kasi kung nakalevel ka nga, wala ka naman sa eskwela, hindi pa rin po yan mapapantay. Dapat nasa eskwela po. Kaya sure ball na sure ball tayo dyan sa ating ginawang gate. Yan po. Bali ito po, simpleng design lang yan. Tapos pipinturahan na lang natin. Pero saka na natin ipinturahan. Sabay-sabay po na lang tayo dyan magpipintura. Binuo lang natin para mayroon tayong gate. Kasi yung dating gate na inopen natin doon, ay yung dating gate na nandun, sinarahan natin, nilipat natin dito kasi nga nakatapat sa main door. Ngayon okay na, nandito na natin nilagay yan. Ito na po yung ating finish ng gate. Pintura na lang po ang magpi-finish niyan, pero tapos na po tayo dyan. Tapos lalagyan na lang natin ng lock. Lock dito. Yun na lang pala. Ang kung nagkukulang dito, okay na tayo dito. Ayan po yung design. Simple lang po yan. Tapos yung hinge natin, nilagyan natin ng kunting tenga para kapit na kapit siya. Hindi nakadirekta dito sa hinge na to. Pag nakadirekta kasi dito, may posibleng bumitaw lang siya. Kaya mas better lalagyan ng ganito para hindi siya bumitaw kaagad. Karamihan kasi pag tubular ang ginagamit, pag walang tenga yung ito lang dinirekta, bumibitaw kaagad yan. Kapit na kapit siya pag may ganito. Yan, ganyan po yung aking paglagay ng hinge. Yan, okay na po. Yan, smooth na smooth po yan. Ano.